Hello mga boss, share ko lang itong ginagawa namin na medyo mahirap na masakit sa bangs. Kasi ito nga problema niya. Nagkakaroon siya ng check engine tapos may problema sa kanyang camshaft. Yung code na yun is over advance. So ang ginawa ko dito is para ma-verify, chinek ko muna tong solenoid. Okay naman yan. Tapos kailangan ko malinisan yung kanyang filter kasi minsan yung mga kanyang solenoid ng V V T is nandito lang kasama na. Pero yun nga, dito sa Subaru Impreza, kailangan patanggalin yung timing belt, tanggalin pa yung cover para lang maka-access tayo dito sa bungee bolt niya na merong strainer ng V V T. Ayan. Nalinisan ko na rin yan. Ito lang yung purpose ko, para lang malinisan. Pero dahil nga kailangan ko tanggalin to, kailangan pa natin baklasin yung cover, yung kanyang timing belt, lahat-lahat na. Pati radiator, kalas-kalas na yan. Diba? Yun. Sinare ko lang sa inyo to para nang sa ganon, yung mga hindi pa ganon ka maalam sa mga Subaru, ayan, may idea na kayo kung paano kalasin yung kanyang bungee bolt. Kailangan nyo kalasin muna lahat. Tapos nahirapan pa kami tanggalin yung kanyang bolt dito. So, nagsibilugan na yan kasi mga de-alin yan eh. Yan, tulad nito. Alin. Pagka halimbawa na wala tayong special tools dito, sigurado yan. Bilog. <laughs> Tapos tingnan nyo. Oh. Hirap kalasin. Hmm. <laughs> Kailangan nating weldingin para lang matanggal. Para lang sa isang bungee bolt na to na nasa ilalim nitong cover. So, paano natin makakalas yan kung di mo kakalasin yung face cam gear tsaka yung kanyang sprocket, di ba? <laughs> So, wala tayong magagawa dyan. Ayun, o, dalawa. Then, swerte naman dito sa kabilang side, andito yung kanyang bungee bolt. Dito lang banda. Swerte pa rin yan. Pero dito, minalas lang tayo. Kasi sa sobrang sikip ng tornilyo niya, nahirapan tayo magbaklas. So, yun lang. Kapag ka umilaw yung check engine, tapos over retireded, pwede nyo linisan yung kanyang bungee bolt kasi nandito yung filter ng V V T. Okay, kasi dito, dito muna dadaan yung oil papunta dito sa kanyang V V T solenoid. Okay, computer na yung magkocontrol dyan ng advanced o retard na timing dito sa face cam gear niya. Okay, nasa ba yung face cam niya? Eto. Ito yung face cam. Ito yung nag-advance o nagre-retard. Depende sa oil, oil flow ng makina. Okay? So, yun lang mga boss. Shinare ko lang sa inyo yung ginawa namin dito sa Subaru na Impreza two thousand eight. Okay? Madaling mahirap, no?